Nagwawalis ah. Ah, dami, dami mo rin nakuha pare ah. Mga basura ah.
Oo nga eh.
Grabe ang sipag naman tong palagang pare ko na to ah.
Ah, may mga candy-candy pa.
Oo.
Nalalanggamin yan eh.
Oo. Yan ang gusto ko na nagkukusang maglinis. Itong pare na dapat tularan na naglilinis ng ano, ng kanyang pwesto. Yan oh. Grabe, the best talaga to si pare, aba. Para hindi anain ano, pare.
Oo.
Oh, ayos yan ah. Hindi talaga anain yan pare. Oh, ayun na pare oh. Lumabas na mga kalat-kalat pare oh. Ano? Kahit mga alikabok, isama mo pare.
Oo.
Ayan oh, sipag talaga ng pare ko ba. Ayan oh. Yan ang pare ko yan, masipag yan.
Okay.
Maagang paglilinis yan sa kanyang pwesto.
Oo, kasi masyadong tao eh.
Oo, yan eh. Ayan oh. The best yan si pare. Ayan oh. Ang ganda ng pagkalinis niya no. Paglinis niyan pare. Ayan. Sobrang sipag talaga ng pare ko na yan. Ang dami niya nakuha mga kalat-kalat ah. Ayan oh. Daming kalat-kalat si pare oh.
Mga kalat-kalat.
Ayan oh. Tanggal ang mga alikabok oh. Linisan ni pare oh. Ayan oh. Linisan ni pare yung mga kalat-kalat oh. Ayan oh. Ayan. Kumada mo na si pare.